So yun gano, magandang araw sa inyong lahat. So, sa naghanap pala, so sa aking achievements guys, no. So, pakita ko sa inyo yung nabili kong lupa. Itong lupa ito, nabili ko to. Isara mo natin yung pinto kay pumasok yung ano. Ipasyal ko kayo guys doon sa nabili kong lupa, no. At dito maraming nagpark na mga sasakyan ko. Ito yan guys, no. Pakita ko sa inyo. Ito guys, no. So nagtatanong dyan na anong achievement ko, ito na yung achievement ko. Ito guys, pina-upgrade to. Ang halaga nito, 10 million. Yon, 10 million to. Tapos yung isa, 8 million to. Hindi pa to, no. Hindi pa upgraded, no. Kaya ito yung na-upgrade, 10 million. Tapos ito yung Innova ba yan? Hindi ko maalam. Pero nabili ko to na sa halaga ng 5 million. Ito, 5 million to nabili ko guys. At ito naman, ang halaga nito, naghalaga nito ng 9.2 million. Ito, kay ano man, minivan yan siya. So maraming masasakay. So maraming tao sa loob kung kumbaga, kung may travel na malayo, yan ang dadalhin ko. At saka ito yung nabili ko lang na 2 million point 5. 2 million point 5 to. Kaya ito yung gagamitin ko pag ako lang mag-isa maglakad. Oh. Tapos doon ito yung ano, ito yung gagamitin ko na pag ako lang mag-isa maglakad at pupunta sa mga may event ba, may bundok. So pasok tayo sa loob guys. Ito. Yan. Naka-warning siya guys pag ano, pag na-open mo yung pintuan. I-start natin para hindi mawala yung ingay. O, ayan. Naka-start na siya guys. Pero hindi pa siya nag-aandar, naka-start lang yung ano. Ito yung nabili ko ng halagang 2.9 million. Yan. Oy!
Tapos ka na maglinis yan!
Ay! Guys, nandyan na yung amo ko.
Alis daw siya!
<laughs> Tagalinis lang pala ako guys. Hindi pala to sa akin. <laughs> Na-video lang ako dito. <laughs> Nandyan yung amo ko. Maglinis pala ako guys. Hindi pa.
Kasi alis si sir!
Naglinis pa ako dito. Hintayin nyo.
Nagmamadali si sir, may appointment pa!
May appointment. Oh, lilinisan ko. Mabilis lang, mabilis. <laughs> Inutusan pala ako maglinis guys. Akala ko sa akin sa sasakyan. Hindi pala guys, nautusan lang ako. Tinawag na ako ng, ano, pinautusan ako ni sir na madaling tapusin to kay may lakad pa siya. <laughs> Nako, nahirapan na. Naloko na tayo. <laughs> Yung inutusan ni sir, loko yata to ha. <laughs> Binulabog pa ako, nagbablog ako dito ay! Buwang! Sabihin mo kay sir, na babalik na lang sir mamaya. <laughs> Mamaya siguro, mga alas 4, tapos na to. Kay, lalagyan ko ba to? Oh, lalagyan ko ba to ng ano, ng yung makintab-kintab ba, floor wax. <laughs> Lagyan ng floor wax. <laughs> Yung ano, ito pala guys, ang Nimrak rent a car, no. Kung sino ang gustong magrenta, oh, magtawag lang kayo kay Sir Richard Sarad. Oh, gusto niyo mag-travel na kasama ang pamilya no, mayroon kayong gusto niyo malaki yung buong pamilya no, sasakay diyan. Oh, magrenta lang kayo. Kaya ulitin ko guys, ito ang pangalan Nimrak Car for Rent. I-search niyo lang Nimrak Car for Rent. Pwede niyo siyang i-message, pwede niyo siyang puntahan direct para pag-usapan niyo ang renta, kung magkano ang renta dito sa sasakyan. So yan guys, hanggang dito lang itong video na to. Maraming salamat! Dumating na si Sir! Magalitan ako! <laughs>